Ang nilalaman ng ating video.
Cupboard door, and now that door's triggered, so, and I'm not down for that. What in the f?
I can't see nothing. Go, go, go! Behind! Behind me!
Mula sa kuntilanak na nakita sa itaas ng pader, ang multo sa loob ng kotse sa bansang Japan hanggang sa aswang sa ilalim ng karagatan, naririto ang 10 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito na viral ngayon sa TikTok, na kung saan, ang binatang ito habang nag-i-stroll ng 10 oras ng madaling araw gamit ang kanyang motorsiklo, ay bigla na lamang may mahahagip ang kanyang kamera ng isang nakakatakot na nilalang. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang makukuhanan ng kanyang kamera.
Jadi aku mau sedikit cerita sama kalian perjalanan pulang yang sangat-sangat horor, menakutkan dan mistis gitu kan. Jadi aku sering pulang itu larut malam, jam 2, jam 3, kadang jam 4. Lihat jalanan sepi, lihat jalanan sepi. Aku pulang lewat jalan ini gitu kan. Jalan yang sangat-sangat membagongkan gitu kan. Kalian mau lihat plot twistnya apa? Mari kita lanjutkan perjalanan ini ke depan. Allahu Akbar, dia sering ada di atas. Oh, dia sering main di atas. Turun CS. Turun CS.
Makikita sa video na habang binabagtas o dumadaan siya sa isang madilim at makipot na kalsada, ay bigla na lamang may nahagip ang kanyang kamera ng isang nakakatakot na nilalang na nasa itaas ng pader. Hinihinala nila na isa itong kuntilanak. Ang kuntilanak ay isang uri ng babaeng aswang o multo sa bansang Indonesia, na kung saan ay sinawing palad itong pinatay habang ito ay nagbubuntis. Sinasabi din na biktima ito ng panggagahasa ng kanyang landlord. Isa nga ba itong aswang na kuntilanak? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Sa video namang ito, isang babae ang nakatanggap ng alert mula sa kanyang ring doorbell camera nang makadetect ito ng motion or movement sa may tapat ng kanilang pintuan.
Dito ay lubhang nag-alala siya dahil dapat ay walang tao lalo na at sa likod ng bahay nakalagay ang ring doorbell camera niya. Dahil dito ay agad niyang binuksan ang app sa kanyang cellphone at pinanood ang naka-live na video. Noong una ay wala siyang nakita, subalit makalipas lamang ang ilang sandali ay nakarinig na siya ng nakakakilabot na boses ng isang babae na nagsasabi ng salitang, "Let me in." Dito rin ay naririnig niyang kinakamot ng babae ang kanilang pinto at patuloy na nagsasabing papasukin siya. Pakinggan ninyong mabuti.
Let me in. Me in.
Dito ay hindi naman makikita ang babae sa video, subalit kung inyong pagmamasdan mabuti, makikita ang isang anino mula sa kanang bahagi ng hagdanan. Marami ang nagsasabi na talaga namang nakakakilabot at nakakatakot ang boses ng babae. Ito rin ay pagpapaalaala din na laging isara ang inyong pintuan upang makaiwas sa anumang kapahamakan na pwedeng pumasok sa inyong mga pintuan. Ang nakakatakot namang video na ito ay mula sa bansang Japan, na kung saan ay makikita na nagkakasiyahan habang nasa loob ng kanilang kotse ang tatlong miyembro ng pamilyang ito upang magpa-car wash. Dito ay inire-record ng kanilang padre de pamilya ang masayang sandali ng kanyang mag-ina habang ito ay nasa loob at habang kina-car wash ang kanilang sasakyan. Subalit lingid sa kanyang kaalaman ay may nai-record na palang nakakakilabot na nilalang ang kanyang camera mula sa kanyang likod na katabi ng kanyang anak na lalaki. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang makukuhanan ng kanyang camera. Makikita sa video na habang kinukuhanan niya ng camera ang reaksyon ng kanyang anak sa likuran habang kina-car wash ang kanilang kotse, ay bigla na lamang may nakuhanan nitong nakakatakot na nilalang nakatabi at nakaharap sa kanyang anak na lalaki. Makikita rin na tila ba hindi nakikita ang nasabing nilalang ng kanyang anak maging ang mag-asawa ng mga oras na kinukuhanan niya ng video ang mag-ina. Makikita rin na matapos ang ilang sandali matapos muling ibalik ng kanyang ama ang kamera mula sa likuran, ay naglaho na rin ito na parang bula. May nagsasabing mga viewers na isa itong aswang o demonyo na sinusundan ng kanyang anak na lalaki based na rin sa posisyon at ginagawa nitong pagtitig sa anak na animoy binabantayan niya ito. Kayo, ano naman ang masasabi niyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
Ang British couple na si Lainey at Ben ay sinasabi na ang kanilang bahay ay mayroong namamahay na very active na poltergeist. Sa loob ng 2 taon na kanilang pamamalagi sa nasabing bahay, dito ay kanilang nawiwitness ang paggalaw at pagbagsak ng kanilang mga kagamitan ng kusa. Ang mga ilaw ay nagpapatay sindi ng kusa nang wala namang dahilan o sira. Dito rin ay palagi silang nakakarinig ng nakakakilabot na ingay at boses sa loob ng bahay. Ang mas nakakatakot pa dito, isang gabi ay nagising na lamang si Lainey na mayroon nakatayong isang matandang babae mula sa paanan ng kanilang kama. Nang panahon naman ng lockdown, ang nasabing pagpaparamdam at kababalaghan ay lalong tumitindi habang sila ay namamalagi ng matagal sa loob ng kanilang bahay. Kaya naman naisipan nilang ibahagi ang nakakatakot na karanasan na ito sa kanilang TikTok at YouTube account.
Okay, so just briefly, this is a mess, but this is my bedroom, and I've just been sat here just scrolling briefly. Now, every now and then, and you can see where it hits. Oh my God, it's just happened again. This thing, look, I'll just show you. There's nothing pulling that open. Every now and then I'll come upstairs and this is what's happening.
That door just opened on its own.
I saw it as well.
What are you going to do about it? Because I'm not dealing with it.
Why do I always have to be the one? Like, it's like I'm the sacrificial lamb.
Literally? Well, I don't want to have to be the one to deal with it.
Oh! Right, it's Sunday morning. Hang on, I need to calm down.
Oh, so do I.
I thought we were being burgled.
So did I.
It's worse. <laughs> Me too.
I'd rather be burgled.
Sunday morning, we were just chilling out upstairs in bed and we just heard loads of noise. Oh, look, there's a fork on the floor.
I know, look at the state of the place.
And this is what we've come down to.
Look, the cupboard's in an absolute state.
Hang on, I'm just gonna... Oh my God. Did you see that? Oh my God!
Off.
<gasps> Ben, I'm getting out of here. <laughs>
Matapos ang kababalaghang kanilang naranasan sa nasabing bahay, dito ay nagsagawa sila ng research at investigasyon sa history ng kanilang tinitirhang bahay. Dito ay napag-alaman nila na ang kinatitirikan ng bahay na kanilang tinitirhan ay dati palang isang sementeryo. Sinasabi din na habang itinatayo at sa panahon ng pagkokontraksyon ng bahay, dito ay maraming mga buto ng tao ang natagpuan at nahukay. Sinasabi naman ng mag-asawa na hindi pa dumating sa punto na nagiging agresibo ang mga pagpaparamdam at pagpapakita sa kanila ng mga nilalang. Subalit makalipas lamang ang ilang linggo, dito ay unti-unti nang tumitindi ang kanilang nararamdamang kababalaghan sa loob ng kanilang bahay.
Oh, love him, Ben.
Look at him, man. But give him a bloody... his toys that we spent 30 quid on at the start. He won't play with them like this. He's not interested. Give him a ribbon that we found bloody lying about. He loves it.
Was that a ball?
I think it was.
<laughs> This book's just come off this shelf, and I blame <gasps> you.
Why? No, hang on, hang on, before you bought...
I blame you.
Why?
Oh, it's broken.
Why?
I blame you because you were asking for something.
Yeah, about an hour ago.
Makalipas ang ilang araw, isang gabi naman ay may mangyayaring nakakakilabot na pangyayari ang kanilang mararanasan.
You going to speak or not? Shall I do it?
Yeah. All right. That door was like, it was shut, but not on the latch, and it's just opened. So, yeah, like, but I got a load of grief in the comments because I sent you to go and deal with this cupboard door, and now that door's triggered, so, and I'm not down for that.
Now you've got to go and...
What in the
That's just scared the out of me.
What the
I'm going to say that there's something attached to that.
Look under the fucking table as well, showing there's no in it. I'm not down for that.
That's a dishwasher under the, well, you know, unit. Washing machine. Where could somebody be hiding? Oh.
That was me.
Oh God, you can't even see up there.
Makikita sa video ang isang empty plastic bottle ang animoy may puwersang nagtapon dito mula sa kanilang kitchen na ikinagulat at ikinatakot ni Ben at Lainey. Makikita rin na agad nilang dinampot ang plastic bottle, patunay na wala itong tali o string. Dito rin ay binuksan nila ang lahat ng cabinet sa kitchen upang tingnan kung may nagtatago ba dito na posibleng naghagis ng bagay na ito. Sa ngayon ay patuloy pa rin silang nag-share ng kanilang kababalaghan na na-experience sa kanilang bahay sa pagbabaka sakaling may mahanap silang kasagutan sa misteryong bumabalot sa kanilang tahanan. Ang karamihan ng video sa TikTok ni Brianna ay laging natutungkol sa kanyang mga paboritong pastime. At ang isa nga dito ay ang ginawa niyang pagdive sa isang napakaganda at malinaw na tubig sa may baybayin ng sunny Florida. Kung inyo ding mapapansin sa kanyang mga video sa TikTok, ay wala ni isa ang natutungkol sa mga supernatural maliban na lamang sa isang video na ito. Isang tanghaling tapat, si Brianna ay nagsagawa ng isang routine dive, subalit lingid sa kanyang kaalaman ay may re-record pala siyang nakakatakot at nakakakilabot na pangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Dito ay agad nakaramdam ng takot at panic si Brianna matapos marinig ang isang malakas na distressed underwater screams o panaghoy ng isang sumisigaw na babae na nagmumula lamang malapit sa kanyang paligid. Nang makapagpahinga, dito ay sinubukan niya muling sumisid upang tingnan kung saan posibleng nagmumula ang nasabing mga panaghoy sa ilalim ng tubig. Sa pagkakataon namang ito, ay wala siyang narinig ng anumang sigaw sa ilalim ng tubig. Dahil sa pangamba at hindi niya malaman kung ano ang kanyang narinig, ay kanyang ipinost ang kanyang video hinggil sa strange at hindi maipaliwanag na sigaw ng nilalang na ito. May ilang mga viewers ang nagsasabi na maaaring nagdagdag lamang ng fake audio track si Brianna sa kanyang pagda-dive na video. Upang patunayan naman na nagkakamali sila ng paratang, dito ay nagpost muli si Brianna ng video, subalit ito ay upang direct na ipakita ang nai-record ng kanyang GoPro camera na mga oras na yun ng kanyang pagdadive.
So people are asking what camera I use. GoPro 7 works perfectly fine for me. I cracked it a little bit, but I use a case. Definitely not a voiceover though, so I'm going to show you the video straight out of my GoPro. Just like how I recorded it. So you can hear. Yeah. So it's not a voiceover or an edit or anything like that. So.
Kung inyong pagmamasdan mabuti, nagdive si Brianna sa isang wreckage na bangka. Marahil isa itong bangkang lumubog. Maraming mga viewers ang naniniwala na nai-record niya ang huling sigaw ng multo na nalunod o hindi nakaligtas sa nasabing trahedya. May nagsasabi din na baka naman isang uri lamang ito ng aswang sa tubig na tinatawag na ondin.
Kahit pa man sinasabing paranormal o hindi ang nasabing pangyayari, marami pa rin ang kinikilabutan sa sigaw na ito na kanilang narinig sa ilalim ng tubig. Ang nakakakilabot namang video na ito, na kung saan ay makikita sa isang CCTV footage ng village na ito ang huling sandali bago hinalay ng lalaking ito ang babae na naglalakad lamang sa kalsadang ito. Makikita ang pagsunod ng lalaking ito na nagtatago sa mga sasakyan upang magkubli. Mapapansin na tila ba alam nito ang routine ng pag-uwi ng babae. Ang mas nakakatakot pa dito, makikita pa na bitbit nito ang hinubad na sapatos upang hindi marinig at hindi makapaglikha ito ng anumang ingay habang sinusundan at sinusubaybayan nito ang kawawang babae. Marami ang nagsasabi na sa pagkakataon na ito ay wala tayong magagawa sa ginawang kahalayang aksyon ng masamang lalaki na ito dahil tanging CCTV camera lamang ang nakakita sa ginawa niya sa babae ng mga oras na iyon. Subalit ang video na ito ay nagpapaalaala na maging handa, vigilant at i-prioritize lagi ang inyong kaligtasan sa anumang oras at lugar. Ang picture namang ito na viral ngayon sa internet ay nagmula sa Facebook account ni Matt Cooper, na kung saan, habang nasa isang local bowling alley si Matt sa Cambridge, UK kasama ang kanyang kaibigan, habang nagpapakuha ito ng picture ay bigla na lamang lumabas sa larawan na kasama nila ang namayapa niyang nanay. Ayon sa post ni Matt sa kanyang Facebook account, ang nasabing larawan ay naganap isang taon na ang nakakalipas nang mamatay ang kanyang ina. Sa unang larawan ay makikita si Matt kasama ang isa pa niyang kaibigan na nakaupo sa bowling alley. Dito ay makikitang normal lamang ang lahat. Subalit sa pangalawang kuha ng camera, dito ay bigla na lamang may misteryosong babae na lumabas buhat sa kanilang background. Makikita mula sa kanilang background ang isang pale gray figure na nakatayo sa kanilang likuran. Dito ay kinumpirma ni Matt na ang nasa likod na babae sa kanilang likuran ay ang namayapa niyang nanay. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento at espekulasyon lalo na sa mga taga-subaybay at naniniwala sa paranormal na pangyayari. Ang larawan namang ito na ipinost ni Matt nang nabubuhay pa ang kanyang nanay, ay upang inyong maikumpara sa misteryosong babae sa larawan na lumabas nang nasa bowling alley siya kasama ang kanyang kaibigan. Dito nga ay napakaraming mga viewers ang kinalibutan at nagsasabi na walang duda na ang nasa picture ay ang kanyang namayapang ina. Matapos nga itong mag-viral ay agad itong inulan ng iba't ibang espekulasyon. May nagsasabi na ito nga ang nanay niyang namayapa na maaaring binabantayan at sinusubaybayan niya lamang ang kanyang anak upang damayan ito sa oras ng pangangailangan ng kanyang anak.
Subalit may nagsasabi din na maaaring camera glitches lamang ito, at may nagsasabi din na baka may dumaan lamang na babae na kamukha ng kanyang nanay nang hindi nila namamalayan o nakita ng oras na kinukuhanan sila ng picture. Sa ngayon ay nananatili pa ring misteryoso at palaisipan ang hinggil sa nakuha ng litrato na ito. Dito ay maraming naniniwala maging si Matt, na isa itong pambihirang supernatural visitation ng isang namayapang mahal natin sa buhay. Ang video namang ito ay mula kay Andrew Barahona, isang filmmaker for Board Film Studios. Habang nagpi-film si Andrew para sa isang eksena ng kanyang ginagawang horror movie sa isang historic at sinasabing very haunted na Dona Ana County Courthouse na matatagpuan sa New Mexico, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan habang ang actress na si Chelsea ay kinukuhanan ng camera para sa isang scene ng pelikula na kinakailangan ipakita ang eksenang takot na takot siya. Ang nasabing eksena na ito na kung saan ay sinusundan siya ng isang stalker at killer sa loob ng building's hallway. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, na ang eksenang takot na takot siya ay mauuwi pala sa katotohanan dahil sa pangyayaring ito. Panoorin ninyong mabuti.
Wait, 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 turn the light round, turn the light
Makikita sa video na ang actress at ang filmmaker ang tanging naruroon lamang sa third floor ng courthouse nang kinukuhanan ang eksenang ito. Dito ay bigla na lamang silang nakarinig ng isang malakas na kalabog ng pintuan na malapit lamang sa kanila. Dito rin ay nakarinig sila ng nakakatakot na boses na nagmumula sa loob ng room na malapit lamang din sa kanila.
Wait, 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 turn the light round, turn the light Wait, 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 turn the
And so at the time, I had the camera in my hand, and I almost reacted immediately when I heard it. It was like it was next to me. And so she said she saw something behind me, and we just booked it.
Wait, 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 turn the light round, turn the light.
Bagamat ang nasabing footage ay sinasabing nanggaling sa isang professional filmmaker, dito ay marami ang naniniwala na isa nga itong tunay na paranormal na pangyayari dahil sa legit at tunay na reaksyon ng dalawa sa nakakatakot na pangyayaring ito. Ang YouTuber na si Andrew Duffy kasama ang kanyang kaibigan na si Kyle, ay pinasok naman ng 10 oras ng gabi ang isang kinatatakutang sementeryo nang biglang makarinig ang mga ito ng tila ingay na nagmumula malapit lamang sa kanilang kinalalagyan.
Hey, bro.
Yeah, it was a big night, that, bro.
<laughs> Wow.
Big night.
What the?
Hello?
Dito ay inisip nila na multo ang gumagawa ng ingay.
If you're a spirit, tap once. Bro, no. What the
Subalit sinasabi na mas masahol pa sa multo ang kanilang makakasagupa.
If you're a demon, bang again. Oh, bro. Bro. Wow.
Habang naglalakad naman sa isang madilim na daanan, dito ay kanilang binuksan ang kanilang spirit box at dito nga ay nakipag-communicate ang demonyo sa kanila.
If you're a demon and you wish us any harm, come forward. Bro, what was that?
Dito ay maririnig muli nila ang nasabing tawa makalipas lamang ang ilang sandali.
If you want to hurt me and Kyle, make your presence known. Bro, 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 bro.
Matapos nilang makaalis sa lugar kung saan nila naririnig ang tumatawang boses, dito naman ay nakakita sila ng figure na tila ba sumusunod at nagmamasid sa kanila.
Wow, bro, there's something white over there. What the is that? I can actually see something white over there.
Sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore, dito ay muli silang nakarinig ng kakaibang ingay.
Wow. What in the Shh, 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 shh. I've just heard a scream. That was a scream, bro.
Dito naman ay makakasalubong nila ang isang tao na may kakaiba at strange na ikinikilos.
What the? What the?
Habang pinag-uusapan nila ang kakaibang ikinikilos ng nasabing tao, ay eto naman ang sumunod na nangyari.
Where's this guy gone, bro? What the f? What the f, bro?
Nang papalayo na sila, dito ay napansin nila na patuloy silang sinusundan at pinanunood sila nito.
What you doing over there? What the f, bro? Seriously, what the f? What you doing? Come on, just keep going, keep going.
Sinubukan nilang makalayo at makatakas sa nasabing tao, subalit tila ba napakabilis nitong tumakbo.
Can't see nothing. Go, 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 behind. Behind me. Oh.
Nang inakala nilang nakatakas na sila mula sa tao na ito, dito ay muli nilang namataan ang nasabing nilalang.
Whoa, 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 whoa. Is that... Oh, go, go, get the... What the... Oh. Find the entrance, bro.
Sinubukan nilang tumakbo ng tumakbo, subalit patuloy pa rin itong sumusunod sa kanila.
He's there. Go on. This way. Kyle, this way, go this way. Oh, oh, keep going, bro.
Dito ay patuloy pa rin sumusunod sa kanila ang stalker.
Keep going, it's there! It's there, go on!
Nang makalabas na sila ng gate ng sementeryo, tila ba hindi na makalapit sa kanila ang nasabing nilalang.
What do you want, you psychopath? You weirdo! What you doing? What the is you said there? What the
Marami ang nag-iisip kung ano ba talaga ang pakay ng nilalang na ito sa kanila. Tinatakot kaya lang sila nito o may masama talagang balak ito sa kanila? Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.